Nagbigay ng update si Pasig City Vice Mayor Robert ‘Dodot’ Jaworski tungkol sa tunay na kondisyon ng kanyang amang si PBA legend Robert Sonny Jaworski. Matatandaang matagal-tagal na rin kasi itong hindi nakikita ng publiko dahil sa sakit. May report si Rafael Bandayrel ng PTV Sports. Rise and Shine, Rafael.
Taong 2021 nang madiagnose ang PBA legend na si Robert Sonny Jaworski ng isang rare blood disorder. Kaya naman ganun na lamang ang pag-aalala ng mga tagahanga ng tinaguriang The Big J. Kamakailan, pinawi naman ni Pasig City Vice Mayor Robert ‘Dodot’ Jaworski ang pangangamba ng karamihan nang ihatid ang mabuting balita tungkol sa kanyang ama. Sa kanyang eksklusibong panayam sa PTV Sports, ibinahagi ng nakababatang Jaworski na unti-unti nang umiinam ang kondisyon ng Pinoy basketball icon.
Every day nga, pag bumababa ako sa ating mga barangay, no, sa ating mga komunidad sa Pasig, not a day goes by na hindi tinatanong ng tao kamusta si daddy ko. And ako, I'm just very thankful na yung parang roughest part ng kanyang naging karamdaman, eh, medyo naayos na po ng kahit papano.
Dagdag pa ni Dodot, hindi rin totoo ang mga bali-balitang bedridden at walang malay ang kanyang ama.
He's just weak. He's just weak. Oh, because nga yung mga kanyang mga sakit na nagpatong-patong na, eh, yun nga, nagkaroon siya ng issue with his kidney. But now he's out of the woods already.
Sa kabila nito, nananawagan pa rin si Jaworski ng patuloy na panalangin para sa recovery ng 13-time PBA champion.
Medyo mahina pa rin siya. But at least now he's at home. Dati kasi balik-balik kami sa hospital. But thank God na every time naman medyo, blessings from the Lord na binibigyan siya ng healing. And now he's home lang, nagpapalakas, nagpapagaling. So, but we still continue to ask for your prayers, no? Na sana bumalik yung dati niyang lakas para sa ganun, eh, makasama ulit natin ang ating idol na si Jawo.
Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.